Agad, pak, ganun na.
Mm.
Na ano na ako.
Pero maniwala ka sa hindi, meron kang mga nagamot na may sakit na. Kaya lang humingi sila ng tulong para tirahin ka. Nakasilip ko kanina. I mean, iba, ito ginamot mo.
Opo.
Lumipas na isang linggo, gumaling.
Opo.
Ngayon, yung tinira mo, lupaypay na.
Opo.
Ngayon, hindi siya papayag na mamatay siya.
Ah, so ibig sabihin po halimbawa, ako yung ginamot ngayon, tapos ngayon yung nahuli, may sakit na, nagbayad ah, okey.
Mm. May sakit na. Oo, ganon. Yun ang nakita ko. Kaya hindi lang yung may galit sa'yo or naiinggit sa'yo na kapitbahay mo na tumitira.
Oo.
Hindi lang siya.
Pati yung sa mga nagamot niya rin na nahuli.
Oo. Mm. Ganon. Mm. Actually, may napatay ka na nga eh. Hindi mo lang naaurahan.
Napatay na.
Hindi mo lang naaurahan. Okay pa dito. Para matapos na yung problema. Tapusin na natin yun. Para ano. Kagabi pala, tinatawagan mo na ako.
Opo, tinatawagan kita kagabi.
Iba na, kumbaga ibang-iba na.
Suka, suka, tae, hilo, parang binabarena yung ulo ko.
Okay.
Nag-ano naman na ako kagabi, kaso siyempre po ang medium ko hanggang 2 lang naman, 'di ba?
Tama, tama.
Eh, hindi naman puwedeng mayos siya ng mayos.
Kasi, oo, isa pa, baka hindi na makabalik yung kaluluwa.
Opo.
Napakahirap din. Okay, pikit apo. Satur, Arepo, Tenet, Opera, Rotas. Adunay sa Delaware, sa bawat Hallelujah ba? Ela, Aom. Po! Mm. Ah, paano yan? Nahuli kita. Paano? Aalisin mo hindi?
Oo, tatanggalin ko na.
O, tanggalin mo lahat, tanggalin mo lahat. Bakit ba ang tigas ng ulo mo? Ha?
Naiinggit lang ako sa kanya.
Ba't ka naiinggit? Dahil?
Nasa kanya na yung lahat.
Sige, baklas, baklas. Baklasin mo na yan. Kayong mga mangkukulam kayo, pag talagang hindi nyo nakuha ang gusto nyo sa tao, pipilitin nyo eh. Di ba? Tanggalin mo lahat yan.
Marami naiinggit sa kanya dito.
Marami naiinggit. Kaya gusto nyo patayin. Eh, hindi ako papayag kung ganyan ginagawa nyo. Ako makakalaban nyo. Sige, baklas, baklas, baklas. Tanggalin mo lahat. Sige, tanggalin mo lahat, tanggalin mo lahat. Hindi ako natatakot sa'yo. Sige.
Masyado kasi siya.
Anong masyado? Anong masyado? Bigyan mo akong magandang dahilan. Ano masyado? Masyadong ano? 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 Masyadong? Ha? Masyadong magaling, maganda, ano?
Lahat.
Lahat nandoon na. Eh, di naman pwedeng ganon. Hindi ako papayag na ganon, ganon. Sige, tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat yan.
Tanggalin mo lahat yan. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Ang dami mo nilagay. Sino malakas sa atin?
Ikaw!
Sisigawan mo ako?
Hindi!
Umayos ka ng salita, ha? Umayos ka ng salita.
Paano kahit anong gawin ko, siya pa rin.
Ano? Anong siya pa rin?
Sa kanya pa rin lahat ng panig.
Ay, wala tayong magagawa. Mabait yung taong to eh. Mabait itong taong to. Sige, sige, baklas, baklas, baklas.
Tigilan niyo na ako.
O, tigilan mo rin siya, ha? Tigilan mo rin siya, ha? Tigilan mo rin siya, ha? Ha? O, sige, baklas, baklas. Nagpa, ano ka pa ng demonyo rito. Kupal ka. Sige, baklas, baklas, baklas. Baklas!
No po! Patay na kasi siya.
Ano, ano, ano? Hindi mo mapapatay ang taong ito. Tandaan mo yan. O, konti na lang, konti na lang. Sige, konti na lang, konti na lang! Sige ba? Hindi mo mapapatay ang taong ito. Tandaan mo yan. Sige.
Paano kasi kahit pag-usapan namin siya parang wala lang sa kanya.
<coughs> Ngayon, <clears throat>
Naiinis kami!
kaya titira mo naman.
Oo.
Eh, hindi ako papayag na ginaganon niyo yung mga tao, ha? Sige, baklas, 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 baklas. Baklas.
Paano lahat? Pati tiwala ng ninang niya, pati kapatid ng ninang niya, nasa kanya na. Hindi na nga nila ako kinakausap.
Eh, ganyan kasi, salbahe ka eh. Salbahe ka. Kung ganyan yung aangarin mo sa tao na hindi maganda, eh talagang maano ka. Lahat lalayo sa'yo. Pati pamilya mo lalayo sa'yo. Ba't hindi mo isuko ang sarili mo sa Panginoon?
Nagsisimba naman ako lagi.
O, nagsisimba ka nga, hindi pasok naman sa pananampalataya. Dahil may gawain kang hindi maganda. O, paano yun? Kahit nagsisimba ka, ha? Sige, baklas.
Wala.
Baklas, baklas. O, bakit kailangan pa ako tanungin na paano ko alam? Ha?
Kasi lahat na lang alam ninyo.
Sino ba nakakakita sa atin? Eh, ikaw wala ka naman third eye. Sino?
Ikaw!
Oh.
Naku, na po, nanang ko.
Sige, baklas, baklas, baklas. Huwag kayong gagawa ng mahika na hindi maganda, ha? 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 Sige ba?
Minana ko lang yon.
Minana, kinuha mo naman. Dapat di mo kinukuha yung mga ganyan kahit minana.
Siyempre, para pag may inis ako, pagalit ako, kukulamin ko.
Ano? Mo. Mo, eh, hindi pwedeng ganyan. Hindi pwedeng ganyan. Alam mo ba kung paano magalit ang ating ama?
Alam ko.
Mo. Alam mo rin ba kung paano magtampo ang ating ama at ang ating Panginoon? O bakit ginagawa mo yan? Ha? Sige, baklas, baklas. Kunti na lang. Gusto mo bang ikaw huwag kong patulugin? Ha? Gusto mo?
Wag, wag.
Ha? Sige. Mapahit na tayo, ha? Panginoon kong Hesus, sa akin madakila, humingi ako ng basbas sa'yo na ibalik ko ang gumagambala kay Apo Rosita hanggang mahirapan, hanggang mamatay. San ni Patris Akmek? Apo Rosita. Dala mo yung belt mo?
Opo.
O, ma'am, may sasabihin ako ha, may karga yan eh. Nakargaan. Okay, shout out sa lahat. Ito ha, hindi porkit na isang manggagamot ay malakas na o siya na yung mataas. Mali po yan. Pinapaliwanag ko sa inyo, kami mismo mga manggagamot ay tinitira rin. Magiging sa mga ginagamot namin, ngayon, ang iisip ng mga mangkukulam o mambabarang o palipadangin, pakialamero kami. Kaya kami nakikialam kasi nga po, layunin namin ang tumulong, ang alisin kung ano yung nilagay sa tao. Kaya hindi porkit na manggagamot ka na, eh, ikaw na yung titingalain. Hindi yung ganon. Papaliwanag ko lang po mga ka-idol, mga ka-team Apo, at sa mga umidol sa amin. Lahat po ginagawa namin, ngunit kami po ang sadyang nasasaktan o nahirapan. Pero okay lang. Hindi kami nagsasabi na ayaw na namin. Hindi ho. Tungkulin ho ng mga manggagamot ang tumulong ng buong puso at hanggang kamatayan. Sa totoo lang po, mas inaalala pa nga namin ng ibang tao kaysa sa pamilya namin eh. Kasi sa totoo lang, ang Bali, ang pakiramdam kasi namin na sadyang nahirapan ng pasyente. Kaya yung ilalaan na lang namin sa pamilya namin, eh, itinutulong pa namin sa mga nagpapagamot o mga pasyente. Ganun lang po, ganun lang kaano. Pero sa totoo lang, sadyang nahirapan kami. Pero okay lang po, laban pa rin. Okay, shout out kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, kay Apo Rosita, kay Sis Maika, and kay Ma'am Melo Legario, at kay Brother Jarjan. Maraming salamat. Pakishare po ang aming video, paki-like and paki-follow, paki-subscribe ang aking YouTube channel at saka yung luma. At ito lang po iniling ko. Itong darating na Abril, ano naman po ang Semana Santa upang tayo ay makatulong na makapaggawa tayo ng kubol. At tutulong-tulong po dyan ang mga Team Apo. Yan po. Maraming maraming salamat. Tulungan niyo po kami. Muli akong Apo Eric, Apo Chalyn. Magandang umaga. Puh!